Hello mga kasunlover. Mamaya pagkatapos ko maligo, pupunta tayo sa labas at maglalakad-lakad. Ligo muna. Hello mga kasunlover! Welcome back to my YouTube channel! Ayan. Malayo na tayo sa barracks ko. Ayan. Bored na ako dito mga kasunlover. Pero malapit na kaming umuwi, sabi ng asawa ko, uwi na daw kami sa ano, sa January. Kasi pag December, mahal pa yung pamasahe. Uwi kami sa Samar. Ayan. Kasi dito ang layo ng ano, trabaho. Mabuti pa doon lang tayo sa ano, Samar. Mahal nga pamasahe dito, pero ang layo naman. Sa pamasahe, mahal, di ba? Buti pa doon na lang tayo sa ano. Dito, magla magtrabaho ka. Hindi ka makakauwi basta-basta pag ano yung pamasahe. Kulang yung pamasahe mo, hindi ka makakauwi basta-basta, di ba? Kaya kailangan doon lang. Doon na lang kami. Ang gulo. Ayan, oh, mga kasunlover. Kita nyo naman kung gaano ka-bored dito. Boring na ako dito mga kasunlover. Para na tong ano eh. Para na tong bundok eh, no? Hindi man siya bundok. Ayan. Wala man lang tayo mapaglibutan na ano, mga pamasyalan. Pero sa oras na makauwi na kami sa Samar, papasyal ko kayo sa mga magagandang tanawin doon.
Uy, uy, sana all!
Sa gilid ng dagat, yan. Basta maraming ano, pasyalan doon sa, sa lugar namin. Dito wala kasi eh. Ayan lang. Diba? Napunta kami dito sa malayo pagtrabaho ng asawa ko. Kasi mahal yung ano, sweldo. Pero yung ano naman, Sweldo nga mahal. Pero sa utang naman, oh, 'di ba? Minsan nadidelay yung sweldo. Yung mga ano, tatrabaho. Kaya nakakautang ka. Kunti na lang natitira. Pag gusto mong umuli sa Samar, sa probinsya, hindi ka naman makauwi kung wala kang pamasahe na malaki. Hindi katulad dun sa probinsya, kapag malapit ka lang, pwede lang maglakad eh. singkwenta pesos makakapamasahe, makakauwi ka na. Paano pag ganitong malayo, di ba? Kapagod din. Kaya nag-iipon kami. Gusto ng asawa ko umuwi na sa January. Kaya uuwi na kami. Doon na lang daw siya magtatrabaho sa probinsya. Ayan. Yung alaga ko nga eh, oh. Si Hazel. Yan. Maiiwan ko nga yan dito eh. Kasi baka hindi pwede ang hayop sa ano, pagsakay ng bus papuntang Samar. Alam nyo naman, mahigpit. Ayan. Diba? Shout out sa inyo mga taga Samar, mga ikasikuwaray noon yan. Taga Tacloban po ang aking asawa, diyan po kami nakatira. Ako naman sa Catbalogan. Shout out sa inyo mga taga Catbalogan. Diyan ako nakapag-asawa sa Tacloban. Pabalik na kami doon sa January. Papasyal-pasyal ko naman kayo doon, mga kasunlover, no? So, sana huwag kayong magsawang tumutok sa aking YouTube channel, Sun Lover Vlog. Thank you. Don't forget to subscribe, like, and comment.